So ano sa mga boss, may ginagawa na naman tayo ngayon, Honda Click version 2 mga boss. Bale ito nga pala mga boss, may leak yung sa may water pump niya. So tumatagas yung oil. So walang mahanapan na o-ring yung customer. So gagawa natin ang remedyo ito mga boss para kung sakali hugutin natin yung water pump. So ganito yung gagawin niyo mga boss, ita-timing niyo muna yung ano, yung motor. Para kung sakali naka-timing na yung ano, water pump. Para mabilis niyang pumasok at mahugot yung water pump mga boss. Bale ganito lang yung ginawa ko. Ito nga pala yung timing ng Honda Click version 2 mga boss. Kaparehas lang to ng version 3. Bale makikita niyo dyan yung puntil. Yung parang puntil siya mga boss. Bale ito. Bale ano mga boss, oh, ikot lang natin yan tapos ayan. So ayan na yung timing niya mga boss, ayan, no? Yung maliit na kuntil pag umikot. So ayan na yung timing niya mga boss. So kailangan gumagalaw yung tappet niyan mga boss sa taas at saka sa baba. So tatanggalin natin yung tatlong tornilyo ito mga boss ng water pump. So tatlong tornilyo siya. So ito yun niya, 10 mm na bolt mga boss. Tatlong piraso yan mga boss. So pag ganito mga boss, kailangan yung dagdagan yung coolant kasi tatagas talaga to. So kailangan nyo ng suporta na coolant. So kahit hindi na ibaba yung ano, yung engine yan mga boss, mahugot nyo na yung water pump na yan. So ang gagawin lang natin dyan, re-remedyohan na lang muna natin yan mga boss. Bale, ito na nga pala mga boss, oh, bale nahugot ko na yung water pump. So kalahati lang yan. Bale, ganyan na ang pwesto niyan. Tapos nilagyan mo siya ng liquid gasket. Bale, patuyuin niyo lang mga boss yan ng mga 10 minutes. Mabilis na mga tumuyo matuyo yung ano, yung liquid gasket. So ibabalik lang natin to mga boss. Gumamit lang ako ng ano dyan, ng T-wrench para pumasok siya ng husto. So makikita nyo naman yan mga boss kung nakapasok na. So makikita nyo yan. So ayan na. Pumasok na yung water pump. So lilinisin na lang natin yung gilid yan mga boss. Tapos obserbahan natin kung may tagas pa. Bale, ganyan lang yung remedyong gagawin nyo mga boss kung wala kayong mahanapan na o-ring. So pwedeng pwede na yan mga boss. So higpitan na lang natin yung ano, yung bolt yan mga boss. Bale, ang ginamit ko nga pala dyan mga boss, 10 mm na open. Open wrench lang mga boss, 10 mm. So hindi nyo kailangan higpitan ng todo yung mga boss, hand tight lang pwede na yan.
Naubos na nga pala magpagawa mga boss, nandito tayo sa Motor Trade, Sampaloc, España, Lacson. Kung sakali dito kayo pumunta, dito kayo magpagawa mga boss. So ganito nga pala mga boss, mag-bleed ng ano, ng coolant. So sasalin na natin ang coolant yan, tapos papaandarin natin. So papaandarin na natin yan mga boss. Bali, itatap nyo lang yan ng ano, ng tatlong beses yung throttle. Ito-throttle nyo lang yan mga boss, parang i-click nyo lang ng tatlong beses yan hanggang sa mawala yung ano, bubbles niya. So ganun lang yung pag-bleed niya mga boss. Hindi nyo kailangan ano, madaliin yan kasi kailangan mawala yung mga bubbles. Para kung sakali hindi ma-detect ng sensor yung overheat. So hayaan nyo lang umandar yan. So pag nasa operating temperature na yan mga boss, so okay na yan. So tatakpan nyo na lang yan hanggang sa mawala na lang yung bubbles niya. Ganun lang mag-bleed mga boss, napakadali lang yan. Bale, ganyan, i-throttle nyo lang yan ng ano, tatlong beses. O kaya kahit maraming beses mga boss. Tapos pag nawala na yung bubbles niyan, pwede nyo na yung isara. So, ganun lang yung ginawa natin sa Honda Click nito mga boss. Pati yung ano, kasi wala sa mobila na o-ring eh. So, ganun lang muna yung ginawa natin na remedyo sa ngayon. So, pinabili na lang na natin ng bago si customer ng bagong o-ring. Susunod pagbalik niya, yun na lang yung ikakabit natin at saka bagong ano na rin, cover gasket. Cylinder cover gasket. Huwag niyo sana kalimutan suportahan yung ating channel mga boss. Pa-subscribe naman kung may natutunan kayo sa ating video mga boss.
So ito na nga pala mga boss, so malinis na siya to. Tinry natin na ang paandarin na matagal pero wala na talaga siyang leak. So okay na to, goods na to. So sarin na natin yan mga boss. So okay na to mga boss. Thank you boss, maraming salamat sa support. Hanggang sa muli. Ride safe mga boss.